Konnichiwa, minasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon ba'y? Nining leksyon na atong i-conjugate ang naghiusang no ending verb sa tibuok Nihongo. ang sino o mamatay. Sa uskagatos na conjugation na kumun sa pangadlaw-adlaw ng hinapon o ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang una sa upat na parte o nining bidyuha atong tutukan ang conjugations numero uno hasta 26. Yoroshi ka? Hajime me Gikan sa leksyon 35 hasta 100 Gs, atong nakatunan sobra sa uskagatos ng lain-lain verb conjugations nga pwede ni mo sa adlaw-adlaw ng hinapon. O kining na mo sumat total ni ining mga conjugation pinaagis pag conjugate ka-verb lamang. Ang atong verb karon kaing naghiusang no-ending verb sa tibok hinapon, ang sino o mamatay. Ang mga laing na conjugation kay magamit sa dictionary form, sino, te form, sinde, conjunctive form, sini, ang plain negative non-past form, sinanay, o ang plain past form nga, sinda. Ni ining puntuha, dapat ka mauna kamukonjugate conjugate ni ining mga basic forms. Kung di, pagani, palihog bansaya una, paagis pag-review sa leksyon 28. Ang atong tukion ng mga conjugation mulang kobsa, sa di pa o sa paghumagbuhat, permiso o pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol o pagkumplito, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto o di gusto mo buhat, sayon o lisod buhaton, musuway o buhat, bisag mo buhat og o bisag di mo buhat, di kinahanglan mo buhat, paglista o mga buhatonon, o pag-expressar o eksperyensya. Niining higayuna, kung pwede kong uhangyo hangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo o mga libreng videos sa maniini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's Nihongo Lessons Ang Eric's kay E-R-I-C-S -S Y apostrophe Nihongo Lessons ang link ana sa sod sa description box. Ichibang sa di pa pamubuhat ang formula kay Ru Mai ni. Ru Mai Ni. Ug pwede ni nimong rebihon sa leksyon 35. Sa di pamamatay. Shinu Mai Ni. Shinu Mai Ni. Atong ihimplo nga sentence. Sa di pa ko mamatay, gusto na kong makitaan ang Mount Fuji. Boku wa shinu mai ni Fuji-san o mitai desu. Boku wa shinu mai ni Fuji-san o mitai desu. Nibang pag humagbuhat, tug kini kay y mga musingit na aksyon, to nga aksyon tunga-tunga sa una o ikaduhang aksyon. Atong formula kay tekara kara. nga te atong gituki selection 31 36. Pag humag kamatay, shindekara. Sinde kara. Pagkahumag pagkamatay sa tanang isda, may hunung kog pamuhi og aquarium. Sa kanaga, tanan sinde kara. Suisou kau no yameta. Sakana ga tanan sinde kara. Suiso wo, kao no yameta. No, yame Sambang, laing conjugation sa pagsulti og paghumag buhat ug diri aduna mga actions nga mosingit tong atunga sa pirmiro og ikaduhang actions atong formula kay ta ato de ta ato de leksyon 36 gihapon Paghumag kamatay sinda ato de sinda ato de pagka pagkamatay si ang mister naghinay-hinay og kaguba ang iyang balay go shujin ga sinda ato de Kanojo no iya ga dondon kowarete shimatta. Gosyujin ga sinda ato de, kanojo no iye ga dondon kowarete si Matta. Permiso. Temo i. Temo i. Leksyon 37. Pwedeng mamatay. Sindemo i. Sindemo i. Okay lang na mamatay ko pag humagminyo sa tanan mga anak. 子供たちがみんな結婚した後に、俺は死んでもいいよ。子供たちがみんな結婚した後に、俺は死んでもいいよ。5番、パグディレイ。テはいけない。テはいけない。レクシ t i o n 3 8 Giddy レイ、ママタイ。死んでは、いけない。死んでは、いけない。 kinahanglan ni mong suklan ng sakita, di katugutang mamatay. Kimi wa kono byoki to wa tatakawa nakya, shinde wa ikenai. Kimi wa kono byoki to wa tatakawa nakya, shinde wa ikenai. Rokubang hangyo pamalihog. Ang formula? Te kudasai. Te kudasai. Leksyon 39. Palihog o kamatay. Sinde ko Sinde ko Di ni ordinaryong masulti ha. Wa na ko na higug mo. Palihog og kamatay og dalik. Anata o mo ay imasen. Hayaku sinde ko Anata o mo ay imasen. masen. Hayaku de ko dasay. Nanabang palihog ayaw pagbuhat. Naide de Naide de Leksyon 40 Palihog ayaw og kamatay, sinanay de kudasay, sinanay de kudasay. Ayaw kong palihog og ayaw ug kamatay. Watasyo oy teo kanayde, sinanay de kudasay. Watasyo oy teo kanayde, sinanay de kudasay. Hatsibang, pagmandar, buhatah ang formula kay usbon ang katapos ang hiragana ng ngadto sa e series busa ang no ending mahimong ne leksyon 41 mamatay ka sine sine estupido mamatay ka kisama ba kayaro sine kisama kayaro sine bang pagmandar nga ayaw buhata ang formula kay Runa. Runa, leksyon 41. Ayaw ka matay. Sino na? Sino na? Daghan kapag buhaton. Ayaw ka matay. Yaranakya ikenai koto ga mada taksang aru. Sino na? Yaranakya ikenai koto ga mada taksang aru. Sino na? Jiu bang, pagbasol o wa kapugong. Teshimao. Teshimao. Leksyon 42. Mamatay hinoon. Shinde shimao. Kung maginhawa nimo ang daghang carbon monoxide, may tsansa nga sa dakong dimalas, mamatay ka. Isang katanso, taksang sui to, shinde shimao kanose ga aru. Isang katanso, taksang sui to, Sin decimao kanose ga aru. Jiu ichibang pag kumplito, hingpit buhaton. Ang formula kay tesimao gihapon o leksyon 42 gihapon. Hingpit nga mamatay, sin decimao. Sin decimao. Ang tanang tao ni ining bariyoha namatay sa pandemya nga Black Death. Kok de? no Sinde shimatta. Kokushi byou de kono machi no juunin wa zennin shinde shimatta. No zenin shinde shimatta. nominalization gamit ang mga nouns. pasabot ni ini ka ibutang nato ang verb at tubangan sa noun aron mahulagway sa noun. Ato kining gitun-an sa leksyon 43. Atong ehemplo, shinda neko. Shinda neko ang iring nga namatay ang iring nga namatay kaysa silingan. Shinda neko wa tonari sang no neko deshita. Shinda neko wa tonari sang no neko deshita. Jiu sambang, nominalization gamit ang mga sudo nouns nga koto o no. Ang formula kay ibutang ang verb at tubangan sa koto o no. Adunay mga balaod kung hain ani nila ang gamiton o ato kining giexplikar sa leksyon 44 ang akto sa pagkamatay. Shinu koto o shinuno. Sa Japan, dili ngihit nga ang mga tiguwang mamatay nga sila rang usa. Nihon dewa, otoshiyori ga hitori de shinda koto ga mezurashiku nai desu. O nihon dewa, otoshiyori ga hitori de shinda no ga mezurashiku nai desu. 14 mga butang. Ang formula kay conjunctive plus mono. Conjunctive mono. Leksyon 45. Mupur mono, sinimono. Sinimono nga wa gamita sa Nihongo. Busa dili pwede ang mono sa sino. Jugo bang. Paagis pagbuhat. Ang formula kay conjunctive plus kata. Conjunctive kata. Leksyon 46. Paagis pagkamatay. Shinikata. sinikata. Ang paagis pagkamatay sa mga samurai nga napirde sa gira kay magharakiri sila o maglaslas sa kaugalingong tiyan. Senso ni maketa bushi no shinikata wa mizukara seppuku suru koto deshita. Senso ni maketa bushi no shinikata wa mizukara seppuku suru koto deshita. 16. kubang? gusto mo buhat? Ang formula kay conjunctive plus tai, Conjunctive tai. Leksyon 47. Gustong mamatay. Sinitay. Sinitay. Basic ay kustrabaho nga gusto kong mamatay. O mas maayo pang mamatay. Sigoto ga isogashikute sinitay desu. Sigoto ga isogashikute sinitay desu. 17. na Di gusto mo bohat. Ang formula kay conjunctive plus takunay. Conjunctive takunay. Leksyon 47 si gihapon. Di gusto mamatay. Sini takunay. Sini takunay. Luwas ako. Di pa ko gustong mamatay. Taskete. Mada sini takunay des. Taskete. Mada sini des. 18. Bang sa buhaton ang formula ke conjunctive plus yasui conjunctive yasui leksyon 48 sa yun mamatay shini yasui shini yasui kung init ang panahon o taas ang temperatura ang mga hipon kay dali rang mamatay kiyong takaku atsui hi ni wa ebi ga shini yasuku narimasu kiyong takaku Atsui hi ni Ebiga, ga siniyasak na rin mas. 19. Bang, lisod buhaton Ang formula kay conjunctive plus nikui. Conjunctive nikui. Leksyon 48, Gihapon. Lisod mamatay. Sini nikui. Sini nikui. Ang mga bampira kay mga halimaw nga lisod mamatay. Kyuketsuki wa sininikui bakemono desu. Kyuketsuki wa sininikui bakemono desu. Nijuban, musuway o buhat. Temiru, temiru, leksyon 49. Musuway o mamatay, Sindemiru. Sindemiru. Gusto ni musuwayan mamatay? Sige, pag-drive o kusog na way seatbelt seatbelt. Shindemitay desu ka? Shito o tsukawazu ni, mo speed de, untensiro. shiro. Shindemitay desu シートベルトを使わずに、もうスピードで運転しろ。21番、ビサグモブーハッパアンフォーミラーかい、テモ、テモ、リクションシンクインタ。ビサグママタイ、シンデモシンデモビサグママタイシア、ナッパビリングブーヒアンイアンハンドマナン。彼は、たとえ、死んでも、彼の記憶は、生き続ける。 Kare wa tatoe mo, kare no kiyoko wa iki tsuzukeru. 22. Bisag di pa mabuhat. Naktemo. Naktemo. Leksyon 51. Bisag di pa mamatay. Sinanaktemo. Sinanaktemo. Bisag di siya mamatay, mabuhi siya isip ka paralitiko. Kare wa 死ななくても、半身麻痺として、一生を過ごすことになる。彼は死ななくても、半身麻痺として、一生を過ごすことになる。23番、デッキなハンランもブーハなくてもいい。なくてもいい。l ク c t i o n 5:2。デッキなハンランママタイ。死ななくてもいい。 Sina naktemo i bisag di niya kinahanglan mamatay gipatay siya nila Karewa sina naktemo i no ni karera ni korosarete shimatta Kare wa mo i no ni karera ni korosarete shimatta 24 ban paglista og mga actions nga wa nagsunod ang formula kay tari tari suru Tari-tari suru. Leksyon 53. Mamatay o uban pang mga actions. Sindari. Nani-nani. Tari suru. Pero, tungod kay di pwedeng mamatay o niya mabuhat pag-ubang actions, di ni magamit ng na sa sino. 25. Bang, eksperyensya. Ta, koto ga aru. Ta, koto gaaru. Leksyon 54 may eksperyensyas pagkamatay. Shinda kotogar, Shinda kotogar. Pero tungod wa may namatay unya nabuhig usab, di nato magamit ang shinda kotogar. Usbo nato gamay ang verb himuon nato sini kaker, sini kaker. O hapit nga namatay. O atong sentence mahimong may mga taong hapit gyud mamatay sa operating table. Bali pangalita na clinically dead pero nabuhig usab. 手術台の上で、死にかけたことがある人もいます手術台の上で死にかけたことがある人もいます。番タコトガアルヒトモイマス。ンオニングビデレクションセンキンテイコワトロギャ e ンワ e エク e ペリエンシア Sindah kotoganay. Sindah kotoganay. Ug sama sa miaging conjugation, medyo weird paminawon ang sindah kotoganay. Kay natural tanang buhi wa paka-experience og kamatayon. Osbun tagamay ang verb, himoon nato natog sinaseta kotoganay. Bale, wa experience nga tugutang mamatay. Ug katong sentence, ang kana nga surgeon wa pagyud na siya na matsi og pasyente. Sonoge GEKAI wa kanja o shinaseta koto ga arimasen. Sonoge kai wa kanja o shinaseta koto atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki ni ining leksyon na. Sa di pa og sa paghumagbuhat. Permiso og pagdili. Pagpamalihog. Pagmandar. Pagbasol og PAGKUMPLITO Mga nominalizations Butang Paagi sa pagbuhat Gusto o dili gusto mo buhat Sayon o lisod buhaton Musuway o buhat Bisag mo buhat o bisag dili mo buhat Dili kinahanglan mo buhat Paglista o mga buhatonon O pag-expresar o eksperyensya Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang musunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-expressar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo expressar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals kinahanglan mo buhat sigig buhat nagkaanam og ka nanto ka nanto ka og ang ika 50 ang palabi og buhat kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sa man ini, i-click ang PayPal link so sa description box ug sa gamang donation nga 10 US dollars, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong mamemorize. memorize Aduna pud tay mga exercise sheets bayin sa ubang mga leksyon aron mopalig-on sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani ako mismo mo check sa imong mga answers o mo hatag mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kaayo sa imong suporta, Yoroshiku ani guys, Kung arisgado ka gyud on o ginapon, importante kayo mag-practice adlaw-adlaw, pagahin og panahon. Kung nagsakay ka sa jeep ni nag-watch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod sa sasakyanan, o ka break time ni mo trabaho, balik-balikig paminaw o pagtanaw ng akong mga training videos. Ang akong video series di plano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. aron kamabansay mabansay o mafluent. Ayaw o kalimti pag-like, share o subscribe. Ni Honggo Nubengkyo ni Gambate Kudasay. Oskare sama madesta!